Sa ilalim ng mga grandeng simbahan at sinaunang plaza ng Rome, tahimik na nagkukubli ang mga katakomb. Mahahabang lagusan, punong-puno ng buto, kalansay, at libo-libong kasaysayan ng takot. Iba't iba na ang alamat. May mga paring hindi matahimik, sundalong hindi na nakalabas, at mga batang umuungol tuwing gabi ng bagyo. Ngunit may isang partikular na bahagi ng catacomb, ang tinatawag ng mga lokal na Galleria Oscura, ang madilim na lagusan na halos walang nangahas pasukin. Si Elena, isang Pilipinang scholar sa Vatican, ay tinatuka upang magsaliksik tungkol sa misteryosong pagkamatay ng ilang pari noong ikalabing anim na siglo. Sa tulong ng Italianong kaibigan, si Marco, at ng historian na si Dottore Greco, pumasok sila sa katakomb na ito isang gabi ng Nobyembre. Bumungad agad sa kanila ang makapal na amoy ng alikabok, luma na at malamig na hangin, at ang mga ukit sa pader na parang mga matang nagmamatsyag. Sa bawat hakbang, parang may sumasabay na yabag na hindi nila makita. Habang papalalim sila, nararanasan ni Elena ang pagbigat ng dibdib. Pakiramdam niya'y may bumubulong sa likod ng dilim. Aiuto, vattene, non guardarci. Tulong! Layuan mo kami! Huwag mo kaming tingnan! Nang makarating sila sa isang chamber na punong-puno ng buto, napansin nilang malamig at kakaibang hangin. Si Marco ay biglang napaluhod. Hawak-hawak ang ulo, tila may naririnig na iyak ng bata. Nagliwanag ang lampara ni Elena, at sa anino ng kanilang liwanag, may umbok na hugis tao na pilit lumalapit. Mahaba ang buhok, walang muka, nakaputi at puno ng putik at dugo. Nagsimulang magparamdam ang mga spiritu. May bumubulong ng Latin prayers. May aninong nakatayo sa tabi ng buto. At may batang umiiyak na nawawala ang muka. Hindi na alam ni Elena kung saan ang daan palabas, sapagkat bawat liko ay bumabalik sa parehong chamber. Ang mga pader ay gumagalaw, kakabit ng mga kamay at daliri, parang magkakadugtong ang mga bangkay. Maya-maya, naramdaman nilang tila gumagapang ang lupa at napuno ng malamig na hangin ng paligid.
Sa gitna ng sila'y nilalamon ng takot at pagkalito, bigla nilang nasilayan ang isang matandang mongha. Higpit ang hawak sa krus, nanginginig na sasambit ng, "Hindi lahat ng namamatay dito ay natutulog ng payapa. Kung hindi ninyo kami ipagdarasal, kayo ang isusunod ng nanganilalang sa dilim." Nagdasal si Elena. Ginamit ang krusipiho at pinatining ang liwanag ng kanyang lampara. Unti-unti nawala ang mga anino. Nagsimulang gumaan ang hangin at natunton nila ang daan palabas ng lagusan. Nang makalabas sa katakomb, parang ibang tao na si Elena at Marco. Maputla, parang dalaw ng ilang siglo ang kanilang mga mata. Ngunit mula noon, sa bawat gabi ng ulan, tuwing madilim at tahimik na ang simbahan sa Roma, naririnig pa rin nila ang iyak. At minsan, ang pader ay nagkakaroon pa rin ng bakas ng kamay. Animoy may espiritong gustong lumaya, naghahanap ng panalangin at pag-asa. Hanggang ngayon ay binabalikan pa rin sa mga alamat ang Galleria Oscura. Sinasabing bawat taglamig, may panibagong kaluluwa ang naidadagdag sa mga aninong naglalakad sa ilalim ng lungsod. At minsan, kahit ang mga bumabalik sa katakomb ay may dalang lihim na hindi na nabibitawan at dalahin panghabang buhay ng bawat nakaligtas sa gabi ng takot.